Hindi talaga mawawala sa handaan ang pasta. Kaya naman tara, samahan niyo akong magluto ng paborito nating lahat, spaghetti. At ngayon, isi-share ko kung paano ba ako magluto ng spaghetti. Magluluto ka rin lang, sarapan mo na. Kitang-kita nyo naman, hindi tinipid sa sangkap. Tatlong kilong pasta pala ang ginamit ko dyan. Una muna ay niluto ko itong pasta at ngayon naman ay magluluto tayo ng sauce. Naglagay lang ako ng konting mantika at two tablespoon ng butter. Tunawin lang natin yan at mag-gisa tayo ng bawang, sibuyas, at bell pepper. Haluin lang natin at kapag translucent na ang sibuyas ay pwede na nating ilagay ang giniling. Naglagay din ako ng isang pirasong pork cubes. Durug-durugin lang natin para hindi mamuo yung ating giniling. At kapag luto na ang giniling ay pwede na nating ilagay yung hotdog. Naprito ko na pala itong hotdog. At ibuhos na rin natin yung ating spaghetti sauce. Dahil tatlong kilong pasta ang niluto ko ay apat na pack ng spaghetti sauce ang gagamitin ko dyan. Siyempre gusto natin sa spaghetti yung maraming sauce. At ito yung isa sa hinding-hindi na mawala pag nagluluto ako ng spaghetti. Kayo rin ba mga mami, naglalagay kayo ng all-purpose cream? Di ba mas masarap at creamy na creamy ang sauce? At ito rin yung magpapasarap ng ating spaghetti sauce. Naglalagay ako dyan ng liver spread. O di ba hindi tinipid sa sangkap? At sigurado tayong magugustuhan ng pamilya natin. At hindi tayo mahihiyang ipakain sa bisita natin. At naglagay din ako ng konting ground black pepper. Pwede rin tayo mag-adjust ng lasa. Kung natatabangan ay pwede natin lagyan ng patis or sugar. Pero para sa akin ay saktong-sakto na ang lasa. At ito pa ang magpapa-espesyal ng ating spaghetti. Pansin nyo, hindi ako naglagay ng patis. Yung cheese kasi ang nagbibigay ng alat sa ating spaghetti. Halu-haluin lang natin hanggang sa matunaw yung cheese. Kung nakaabot ka sa part na to ay pakipusuan naman. At huwag kalimutang mag-comment kung saan ka nanonood para mai-shoutout kita sa susunod kong video. Maraming salamat! Pwede na nating ihalo yung ating pasta sa sauce. At habang naghahalo tayo ay shoutout kay Rose Fahutnao from Tutubi by Grace Mraz. Shoutout Jacqueline Gapang Aliguyon. Shoutout Maria Socorro Reyes Galura. Shoutout Beverly Malabunga Naval. Shoutout Ate Ermi Azagra all the way from Gumaca, Quezon. Hello to Nea Bongato. Loving Korea Kimchi. Mabel Talatala from For Life Team. Hello to Lea Lazaro. Karen Garcia. Nilo Luceño. Shout out Ate She Cantollas watching from Canada. Hello Ate Vivian Cuerdo Amado watching from Gumaca, Quezon at Ate Gina Cantollas watching from Hong Kong. Maraming salamat sa panonood at walang sawang suporta. At luto na ang ating special spaghetti. Thank you for watching. God bless everyone.